Ayan, dito to sa Prague, guys. Dati, nakikita ko lang to sa picture. Sinesend sa akin ng asawa ko. Pero ngayon, nakikita ko na. <laughs> Ang ganda. Ayan. Yung mga Christmas tree nila. Ayan, pinakamalaki. Hindi pa natanggal. Ito yung ano, tunay na puno to na di, ano lang nila. Nilagyan ng decoration. Ayan. Totoo siyang puno. Ayan, maraming mga yung gustong kumain dito. Ayan, yung mga maliliit na store. Ayan. Ito dati, oh, sa picture ko lang yan nakikita. Ayan, dito pala. Hmm. Ayan. May snow pa. Ganda na. Ganda talaga siya. Hmm. Ayan.
Yeah, in uh, here in Prague.
Mhm. Mhm. Ayan. Ang ganda. Dito yan lang sa Prague, guys. Kasi hindi talaga ako nakakapasyal pa dito sa Prague. Ayan, ngayon lang, ngayon lang kasi may pinuntahan kami dito kaya siningit na naming mag-ikot kasi malapit lang dito. Ang ganda. Ayan guys, one day makakarating din kayo dito. Dati sa picture ko lang niya nakikita, sinisend ng asawa ko. Dito siya. Ito, ito, sinisend niya sa akin, nagpa-picture siya dito. Tapos ngayon ko lang siya nakita, first time. Tapos, ayan, first time ko lang nakita ngayon.
Mm-hmm. So, ang ganda. Ang ganda dito. Sana one day makarating kayo dito, guys. Huwag kayong tumigil sa ano, sa pangarap niyo. Mararating niyo to. Ayan. Ang lamig. Mas malamig dito kaysa sa Brno.